Ito nga yung ano, saksakan. Diba yung saksakan na yun? Ito oh. Yan oh, dito.
Oh.
Kaya tinanggal agad namin saksak dito.
Pumutok.
Oo, dyan kumislap. Siyempre, tanggal na.
Oo.
Kumislap na eh.
Matagal na ito na ano, na-stuck ngayon lang.
Di ba, wala pa isang linggo.
Kailan na? Ah, wala pa isang linggo.
Sinabi ko sa'yo, di ba? Yung araw na yun, nung parang kahapon lang.
Ah, wala pa isang linggo, ganun.
Mayroon parang gano'n. Yan. Diba, dito kumislap dito pa, di ba?
Diyan yung pumutok.
Oh, dyan nga eh.
Diyan pumutok.
Kaya tinanggal.
Oh.
Diyan nga, saksakan nga. Kaya nga nagtakbo na siya. Uy! Umikas na, tinanggal na kaagad.
Oo. Mm. Yun nga pala mga idol, nagtitinda pala si ate ng ano. Shout out ka muna ate. <laughs>
Hello po.
Ah.
Bili na po kayo dito. Dito po tayo sa Kensis Luguan.
Ayun, Kensis Lago.
Artex Avenue.
Pangulo, Malabon City.
Pangulo Malabon.
So dito tayo mga kadiskarte sa ano. Eh, rice cooker niya pumutok, kaya ayusin natin ngayon.
Sisimula na pang
So ang tinda pala ni ate, ito. Ayan na. Pakita ko lang yung mga tinda niya bago natin ayusin. Bago natin ayusin, pakita muna natin. Yun nga mga kadiskarte. Gagawin natin itong isang ang rice cooker ni ate dahil pumutok. Kung makikita nyo mga kadiskarte, ang ano, itong power cord ay maitim na. Kumbaga may nagkaroon na po ng sunog. So ang gagawin natin dito mga kadiskarte ay i-check ang ano, ang power cord. Sa power cord ang tawag dyan mga kadiskarte. Dalawa lang wire ang nandyan. May ano, may dalawang wire. Kailangan natin check yan, baka mamaya ay naputol yung wire. So kailangan natin i-shorted muna. So ang ano nga pala dyan, ang range ng ating selector switch ay sa resistance reading dahil wala naman tayong ginamit na ano na kuryente dyan. So resistance reading. So tiningnan natin itong mga kadiskarte, itong mismong saksakan dito sa rice cooker ay maitim na rin. So may tendency nga nag-slap ang kuryente. So ang gagawin natin ngayon mga kadiskarte ay ilagay itong power cord. Ilagay muna natin, tapos i-check natin siyempre ng ano, ng analog tester. So analog tester nga pala ang ginagamit natin at resistance niya, resistance reading dahil wala naman tayong ginagamit ng kuryente. So nilagay lang natin yan sa X10. So makikita niyo mga kadiskarte ay meron siyang ano, meron siyang reading kahit wala pa siyang nakakalag sa baba at hindi rin siya nagbabago ng reading kahit lagyan natin ng screw sa temperature limiter. So wala. Kumbaga ang nangyayari dito mga kadiskarte ay shorted. So may reading siya. Ang gagawin natin dito ay buksan yung ilalim at tingnan natin yung mga parte kung alin ba nag-shorted doon. So ituturo ko sa inyo kung alin ba ang pwedeng galawin para mawala yung pagka-shorted. So ang gagawin natin dito mga diskarte ay buksan muna itong ilalim. Tanggalin muna natin itong tatlong screw para makita natin yung loob. So medyo mahirap itong buksan mga kadiskarte. Mukhang may matagal na at dumikit na. So ayan guys, nabuksan na natin. Kung makikita nyo, ayan yung mga parte ng rice cooker. So ayan, makita nyo, malinis naman siya, malinis at wala pa siyang masyadong kalawang. Ito nga pala yung thermal fuse. So ayan, may plastic na yan mga guys ay thermal fuse ang tawag dyan. At ito naman dalawang to na isang ikot lang yan. Bali yan, ang tawag dyan ay heating element. At ito naman ay yung thermostat. So thermostat ang tawag dyan. At ito naman sa gitna mga kadiskarte ay temperature limiter. So meron dito sa malapit sa toggle switch, yan switch. Yung pag binaba mo, nagko-connect yan. So kapag may itim na yan, hindi na siya pupunta sa cook, lagi siyang warm. Kaya yan ang dapat din ninyong linisan. So ang gagawin natin mga kadiskarte ay hanapin natin yung problema. So itong thermostat, dito tayo magpo-focus sa thermostat. So ito yung tatanggalin natin. Ayan, papakita ko sa inyo kung ano ang problema ng rice cooker nito. Bakit pumutok yung rice cooker ni ate. So tatanggalin muna natin ang tornilyo niya. Dahan-dahan lang baka pumasok sa ilalim yung screw. So kung nakikita nyo mga nakikita nyo guys ay nakadikit. Ayan o, yung switch niya nakadikit doon sa baba. So kailangan kasi nakaangat yan. Ayan, kaya nagkaroon ng problema yung rice cooker ni ate. So ayan, nakadikit siya, kailangan nakaangat siya. So ang gagawin natin dyan ay tatanggalin natin yan sa taas na yan, yung nakatukod na yan. So ayan o, ayan. So ang gagawin natin mga kadiskarte ay tanggalin. Gagamit nga pala tayo <clears throat> mga kadiskarte ng pliers. So dahan-dahan lang yan, kailangan ipit na ipit at dahan-dahan pag-ikot para hindi masira. So ayan, tanggalin natin itong mga kadiskarte. Ayan, meron siyang washer. So makita nyo, may washer siya. Ayan, dahan-dahan lang kasi baka mamaya pagtanggal natin ay malaglag yung kulay itim. Ayan, ayan yung tumutukod at nagpapahiwalay doon sa switch na yan.
So ang tatanggalin natin dyan mga kadiskarte ay yung washer. So ayan. Ayan. Kunin muna natin itong kulay puti at itabi. So yan yung washer mga kadiskarte. Yan ang tatanggalin. Sa mga previous video ko, ang ginagawa ko niyan, iniikot ko lang yung gitna pero hindi ko tinatanggal ang washer. Pero sa ngayon, mas maganda palang tanggalin ang washer para hindi na bumalik doon sa pagka-shorted or madaling masunog yung kanin. So ang gagawin natin mga kadiskarte ay ibalik natin itong kulay puti na nakatukod. Ingatan na mawala yan. So kailangan nakabaliktad para madali natin mailagay yan. Nakabaliktad dapat siya.
Kulang di kayo ng ulam.
So ayan, ganyan lang yung mga diskarte. At dahan-dahan natin na pihitin. Ayan, kailangan pag ganyan mga kadiskarte ay maiangat natin. Ayan, umaangat-angat na siya. Kaya nagkaroon ng cook or napunta sa cook yung ilaw mga kadiskarte dahil dyan. Dahil yung switch niya, yung switch dyan ay nakadikit. So ang gagawin dyan ay kailangan mapunta sa warm. Ayan. Kapag nakaangat na siya dyan mga kadiskarte ay ang ilaw ay nasa warm na. So yan lang yung gagawin ninyo. Pag ang ilaw ng inyong rice cooker ay nasa cook, ang pupuntahan nyong pyesa sa loob ng mismong rice cooker ay yung thermostat na yan. So thermostat ang tawag dyan mga kadiskarte. Yan lang yung pupuntahan ninyo. O yan, nakaangat na. Kitang-kita nyo mga kadiskarte, nakaangat na yung switch. So ngayon nilagay na natin mga kadiskarte itong thermostat dito sa rice cooker. So ang gagawin naman natin ngayon ay testingin o itester natin para makita ninyo kung okay na ba or hindi na ba nagre-reading once na hindi or wala na ilagay doon sa wala nakakalang. So ang gagawin natin ngayon ay reading. So gagamit pa rin tayo mga kadiskarte ng analog tester. Kailangan laging may analog tester tayo para makita ninyo ang resulta or yung reading niya kung mayroon pa bang reading or wala na. So ikabit natin tong power cord siyempre para matesting natin yung power cord. Kagaya kanina, ang gagawin natin ay gagamit tayo ng analog tester using resistance reading. So resistance reading, X10, laging X10, depende sa inyo kung anong gusto nyong gamitin. So ako kasi ang ginagamit ko mga kadiskarte ay X10.
So ayan. Ayan. Kung nakikita nyo mga diskarte, nasa 0 ohms na. Ayan o. Nasa infinity na pala kapag walang kalang. So infinity ang tawag dyan. Pag kinalangan natin, ayan, pag kinalangan niya mga kadiskarte ay magkakaroon na siya ng reading. Siya, ganyan lang yung mga kadiskarte. Ayan, oh, nagkakaroon na siya ng reading once na pinindot mo yung baba at may kalang sa loob. So ayan mga kadiskarte, okay na siya. Okay na yung ginawa natin na rice cooker. Mayroon na siyang natanggal na natin yung ano, na bigyan na natin ng solusyon yung problema ng rice cooker nito. So ang gagawin natin mga diskarte ay isarado itong ilalim ng <clears throat> rice cooker para matester natin o matesting natin sa loob. So ang gagawin natin ay ipatesting natin para makita natin ang ilaw kung nasaan na. So ang gagawin natin ay sarado muna dito dahil okay na siya. So ito nga pala mga diskarte ang kailangan niyong tanggalin para mawala yung shorted sa inyong rice cooker. Kasi pag hindi natanggal yung ano, yung ilaw na kahit wala pang kalang nasa cook, ang mangyari ay masusunog yung ano nyo, yung ano, bigas. Masusunog yung sinaing ninyo. So ayan, bumababa na siya mga diskarte. So ang gagawin natin ay pa-testing natin kay ate. Ha?
Nagpula.
Nasa cook, nasa warm ano?
Oo, tama naman.
Nasa warm. Yeah.
Itong inaano ko.
Walang problema na yun, naano ka na. Eh, tanggalin mo te, kung lilipat siya. Hindi, sige, tanggalin mo to.
Ah, ito. Meron. Yun.
Okay, baba mo. Okay.
Tapos, yun.
Okay na yan.
Ito wala namang problema to.
Walang problema na yan. Na.
Ito kasi siya kumislap eh.
Apo.
Itong ano na to, itim. Wala yan.
Wala yan.
Painitin ko muna.
Hindi ko lang po yan. Naano ka na eh.
Iinit na yan.
Ah.
Siyempre, bago pa lang, hindi pa yan iinit.
Ay, di pa ba?
Oo.
Ah, okay.
Kalalagay ko lang natin, di ba?
Dami palang tubig eh.
Bawasan natin.
Sige, tanggalin mo muna yan. Okay. Titingnan ko yung ilalim. Ay, mainit na.
Okay na?
Ayan na.
Oo nga.
Ah, mainit na po yan.
Sigurado na.
Ah, sigurado na po yan. Dami kasing tubig.
Okay na.
Ayan.
<laughs> Yun lang pala.
Ayan.
Galing ah.
Makakasaing ka na, te.
Ano lang na yan? Galing ah.
<laughs> Ah, pero
Probe. Magpapagawa, pagawa lang po kayo sa kanya. Galing. 100% legit.
<laughs>